Hello guys, a day my life dito sa buhay ko sa Riyadh. So yung aking kanin ay natutong. So ngayon, kukunti lang kasi yung sinaing ko dahil syempre budget na budget na yan. So kinaskas ko talaga ng husto yung tutong kay alam nyo na kahit uh, asin lang ang ulam yan, napakasarap niya yung buhay natin ganyan, 'di ba? Sanay naman tayo sa ganyan eh.
Lami ba ni kayong dukot ba? Ako ning tilokon. Oh, sa ako ni kalkalon. Guys, butangan ako nag-init tubig ko. Sayang ang kuan ba? Sayang ang dukot. Lami ba ni kaayo?
So guys, oh, mao na yung akong sudaan. Mao na akong, ito yung kinatkat ko ganina na tutong sa kaldero. Ayan, sawsawan ko toyo, suka at saka ano. Ayan, ito ang laman nito nandun sa alaga ko. Ayan oh. Ito na siya. So, ang alaga ko nandito sa tabi ko. Ayan oh. Mga kain na tayo. Mga una ta mga langga. Mm. Ato nang tikuron kay ang atong <laughs> sudaan gamay ra gid kaayo, Ginoo ko. Sawsaw na to sa suka. Sa to, kalamansi ano.
Tuyo suka na ha. Akong sawsaw. Yung alaga ko nandito sa tabi ko. Kalas na mo di. Kain tayo. Ito lang ha. Mm. Istorbo na siya eh. Ana, akin lang mo di. It's very hard, not good for you. Mm. Shout out ako dyan sa mga makain dyan sa mga O F W na gaya ko nagkutkot og tutong. Di ba? Mm-mm. May nanapit sumpong niya eh. May ano siya na yung sumpungan.
Hindi na siya mapakali. Hmm. Guys, muna yung buhay din sa O F W. Um, pero kahit pa paano, karaos-raos magtigagmay. Tigagmay lang ha. Hindi ingon dagko. Ay, lisod na. Wala tayo na, wala tayo na, kuan. Wala pa tayong naanuhan sa mag-abroad. Walang ipon. Wala tayong ipon. <laughs> Grabe. In your rice, yun na. Wala talagang kaipon-ipon pa. Manang na abroad pa more. Hindi alam kung ano. Sa lahat ng mga O F W na nandito, kailangan talaga magtipid-tipid talaga kayo. Kay hanggat maaari, magpundar kayo ng mga alahas. Pag-uwi nyo, mataas na po. Ang isang gram ng alahas doon sa Pilipinas ngayon, four thousand five hundred. Ang isang gram. Mm. Diba? Ang alahas sa lupa, ang the best ngayon pundar. Kaya, ano kasi hindi hati yung habang buhay nandito. Sa abroad. Hmm? Ito manok na pinirito ko, kaya nangitim. Ilang araw ko na itong binabad sa rep. Ewan ko ba yung alaga ko na sa tabi ko. Istorbo. Wait lang, pakainin ko muna. Subuan ko. Yan, mga shout out ako dyan. Malapit ang December. Ilang days na lang. December na. Wala ko yung sudan. <laughs> Luoyan, ang kamutanganan ako eh. Grabe, tinuod lang. Ako na lang ibahog ning kwan. Ibahog ko na lang tong sausawan ko sa kanin ko. Ito, bahog ko na lang.
Oh, yeah. Mm, wala na. Ayan mga langga, oh. Grabe hang. Ay, mm. Bahog ko dito. Walang ulam. Dito pa lang sapat na eh. Ulam na tong toyo at saka sili. Mm-mm. Ang ulam. Grabe. Kailangan isang buwan, tatlong manok budgetin. Yung isang manok, isang <laughs> linggong ulam. Parang ganun. Lampas pa kasi pag may pagkain akong Filipino food, minsan na-alternate ko, hindi ko naluluto yung manok. Gagayang bukas, magpansit ako. So wala akong ihalo. Malamang ihalo ko, bibili ako ng atay doon sa ano, yung ba- may balon-balunan doon sa ano, yun ang haluin ko. So mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking uh, pagbablog. So ito, thank you so much at ingat tayong lahat, lahat mga O F W. <laughs> Maging matapang lang talaga tayo.